Simple living lang kami. Ah, dito kami sa Maynila. Dinala kami ng mga anak namin dito sa Lander Superstore. Hindi ko alam to. <laughs> Ang mga matatanda, uh, naka pasyal-pasyal.
Hindi alam. Mga senior.
Ha? O paano kasi matanda na kami. Hindi namin alam tong lugar na to, no? Kung maiwanan kami sa mga anak namin, naku, kawawa kami. <laughs> Papasok kami dyan sa Lander Superstore. Yan. Parang is an R. Hmm. Oh, halina, halina. Yan ang anak ko. Pasok kami dyan. Wala ba ko'y cash, ani? Ah, si, hindi ko nimo na cash.
Kin.
Oy, Kin, Kin.
Kanang kin.
Okay. Pasok kami. Sana kayong dalawa. Asa na ka sila? Nakapasok na kami sa loob. Pasok na kami. Hmm. Ito pala ang Landers. Maluwang siya, guys. Maluwang siya, guys. Okay. Namili lang kami. Hmm. Ito pa.
Karne ma'am or isda.
Sudan, pangbuntag ninyo.
Ano gani?
Kamura, kamura.
Papaitan.
Kay kami, sim, ha?
Papaitan. Luto ka te, papaitan.
Papaitan na?
Ready na.
Ha?
Kani ready na papaitan.
Mga lamang loob.
Ayo. Ganahan mo.
Naa na galit tayo gidala-dala. <laughs> Lamang loob gihapon. <laughs>
Anong loob po?
Nihubag na gid tiil sa imong amahan. Kani di ay. Dili dili mo ani?
Kami giniling.
Naggrocery kami, guys. Liit lang, liit. Liit lang ang grocery namin. Chicken. Nga na. Asa na?
Napa isda.
Kanang kanang kamo, kanang inyong gusto.
Dili kamo ma'am, kamo ma'am, wala man gyud problema.
Ay na, ang amo ang ang amo ang kuan.
Naka naka-grocery man ko ni mama.
Egra egra og bulad, mura na ako ang ganahan buntag. Dili ko ani kaayo, kamo may akong gikuan.
Itlog na pa itlog dito may.
Oh.
Itlog ra man nga kuan.
Manok, ganahan mo manok?
Ha? Oh, si dada nimo mao ra gid daw ni madaog-daog niya kaon. Mura may madutlan niya manok.
Kani or kanang kuan gyud eh, diretso anang.
Paa, way paa. Adobohon ra gud nak, simple ra gud nga luto nak. Adobo. Kay madutlan man gud niya.
Kani pa.
Paa na dili.
Pa.
O kana. Kana. Adobo ra gud, adobo.
Ay dagko ni kuan man niyo. Kanang kit
Ah, ayaw kal siguro na.
kitso man niyo.
Ah, kanang buo na lang. Buo na lang, buo.
Ma'am. Ma'am. C R lang kami ah.
Mga wings na ni.
Wala.
Inani ra. Tunod ko gyapon na.
Wala siya paa anak. Naman. Naman lagi pa wings.
Kay tanay ang daw jutay lang ano kay ti.
Asa man ni paingon ang paa ani di ay?
Depende sa kilo ng one point.
Ay, di naman ni, di naman ni manok siguro.
Kaya na lang ko, kaya naman kay paa.
Mm, sige. Mm. Unsa na bibi? Biscuit.
Oo.
Mm.
Daloon pa ninyo mama.
Mm.
Ikuan niyo sila mama po.
Mag-add lagi ko mig twenty kilos kay para ma magkapa, makadala-dala mi.
Ha?
Uy, naisda. Mga first class gid pud nga isda no.
four
Lami isabaw. Kani bibi oh.
Salmon head. Sigang.
Maya-maya. Kani, lami ni isabaw bibi.
Maya-maya. Lami ka nang kay sabaw.
Oo, okay pa ka na siya.
Ngayon lang to, sir.
Baka hindi na kuan ba.
Ha? Ayan.
Unang gi kuan nila, gihayang nila kay di makita ng iyang mata. <clears throat> Nagbayad na kami. Nagbabayad lang sa pinamili. Uwi na kami. Uwi na sa bahay, sa kundo. Hindi pa naman nakapunta ng kundo.
Tama ko sila ko Andrea. Kanang promo ah, kanang kuan ba na makadaog kag Corolla Cross na kuan sakyanan.
Wow, pagwapo.
Ne, was was ako tambal okay na?
Pero dapat four thousand eh. Dapat ay four thousand.
Ah. Ha?
Sas Bandre, relax relax lang. Nakapasok sa Landers. Grabe, wa man gyud ka pang lipstick oh. Grabe man gyud ka. Ah? Grabe ka kuan. Hmm, yan ang Landers para sa S N R. Hmm. Medyo mga mahal din ang ano. Medyo pangmayaman ang ano. Guys, wala jud ko naka hindi ako naka makeup, guys. Tingnan mo yung mukha ko, guys, oh. Parang nasa bahay lang. Tara si King, si King, basi baka makuan ta. Hmm. Parang nasa bahay lang, guys. Walang ka makeup makeup. Walang lipstick. Ah. Parang nasa bahay lang. Hmm. Oh, dire. Ano? Kalibangon ko ga. Magquaker oats ako ron. Magquaker oats ako. Na, na daw sila Quaker oats dito. Welcome sa kundo.
Ato pong
Sulod na, sulod ante.
Ilahang balay.
First time ka na mo ang beddings.
Mm. Okay.
Mahuot na tabi.
Time sa, time sa.
Ay, ay, ayo, i-fix ko.
Hello guys. Nami sa ika twenty-seventh floor. No? Alam mo, di man magkuan. Kita namin ah. Ah, nasa baba. Naku po. Ang mga sasakyan parang mga tarak-tarak na lang. Naku po. Nakakatakot. Nasa iba, taas kami. Oh. Wala na talagang space. Kaya ganun ang mga building. Hmm. Grabe guys, nakakatakot.
Sa pawang na
Talaga, nakakatakot talaga. So, oh. Ah, dili na siya ma-already eh.
Isa.
So, ganyan lang talaga. No? Ang
Dali na to ito tong buwan.
ah, nasa baba.
Ah, Airbed.
Oh.
Tapos tulo mo didto ni Mamang og Sikin og Ante.
Mm. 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 Mm.
Kami ni Papang dire.
Mm. Grabe guys. Grabe ang isa pa pa.
Gwapo sa view. Oh, oh, oh.
Dili di kay makita ang diri man ang makita.
Uy, bisag mga tagak mo dire ah.
Yung paglin sa glass, ha?
Bisag mga tagak mo ah.
<laughs> Ginoo ko.
Dito gid mo sa ubos po dito.
Na, may may hitsura, may hitsura pa. Di lagi ang diri may makita.
Uy.
Ah.